Buwan ng Abril nang isara ang kalsadang ito sa Barangay Guisad Surong, Baguio City. Makalipas ang 4 na buwan, ang dating yerong barikada napalitan na ng gate dahil dito hindi na makapasok at makalabas ang mga sasakyan sa lugar. Isa sa mga dumadaing dito ang 85 anyos na si Tatay Manuel dahil hirap na itong makalakad para makapagpa-check up. Noong nakaraang buwan pa raw, huli itong makapagpatingin sa doktor.
Kasi maraming, maraming tao na piperwisyo sa ginagawa niya yan.
At kamakailan lang nangyari na nga ang kinatatakutan ng mga residente. Ito'y matapos matupok ng apoy ang isang bodega sa lugar. Sa sikip ng kalsada, hindi na nakapasok pa ang fire truck para maapula ang apoy.
So parang hindi nakapasok yung truck ng bumbero. Para tapos bago pa yan na may namatay sa loob. So kailangan talagang buhatin kasi hindi pwedeng sunduin ng sasakyan. So ganun kahirap pag sarado talagang kalsada.
Kinailangan ring idaan sa iskinita ang bangkay ng isa nilang kabarangay para ilibing.
Kailangan makitao ka rin na alam mo na anong hirap ng mga tao na dinatnan mo dyan pagkatapos sa ngayon, lalo mo pang pinapahirapan dahil sa sinira mo yung kalsada na dapat na yun lang ang daanan na dapat magamit ng mga tao dito sa Guisad.
Bagamat ilang ulit nang sinubukan ng barangay na kausapin ang may-ari ng nasabing lupain, tumanggi raw itong buksan pansamantala ang kalsada. Para masolusyonan ito, plano na lamang ng barangay na bilhin sa may-ari ng lupa ang parte ng road right of way. Bagamat nagkaroon na rin daw ng pag-uusap sa pagitan ng barangay, mga residente at ng may-ari ng lupa, hanggang ngayon, hiling pa rin nila na sana ay mabuksang muli ang kalsada sa barangay. Vanessa Bugtong, RNG News.